Mukbang tayo ngayon guys. Eh, mamukbangin ito. Malunggay pandesal. Ay, hindi. Ano yung tawag pa? Itlog na may omelette daw.
Omelette.
Itlog na may malunggay.
Pilit-pilit, omelette.
Pa omelette daw, parang pilit na pilit ah. Parang pinilit lang ah. Sayang wala tayong ketchup. Sarap sana kung may ketchup, walang sarap dito. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Okay lang yan guys, may suka naman.
Amen. Bless us, O Lord, for this gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Sa isa sa lang sa suka yung omelette.
Amen.
Yun na.
Siyempre, kulang to kung walang kanin. Kung kanin, kanin.
Kumain ka ng maraming kanin para ikay tumaba.
Dahil diet tayo ngayon, konti lang ang kanin natin. Diba, Sir Glenn?
Yeah.
Kasama natin pala ngayon is si Sir Glenn.
Hindi man lang ako natuto.
Ha?
<laughs> Ano lang.
Sir Glenn.
Pinalay pa.
Against the light. Tingnan natin kung masarap.
Mm. Ang pait. Mm.
Kaya mo lang ketchup.
Mm. Ito guys. Mm.
Unang kagat, malunggay agad. Tsaka itlog. Hmm. Ano yung ingredients nito?
Malunggay saka itlog.
Ingredients nito, malunggay, itlog, at saka magic sarap, mantika, ilang itlog?
Ang sarap.
Dalawang itlog. Ilang piraso na to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo.
Anim, pito, walo, siyam.
Walong slice. Hmm. Okay na. Yung mga iba na ayaw
Kumain ng gulay.
kumain ng gulay. Hindi, may mga tao na ayaw nila ng kakaiba. Hmm. Minsan hindi naman masamang kakaiba. Maging kakaiba.
Napakasustansya nito. Sige.
Kaya ito, creative cooking. Kaya yung mata, hindi ka mag-grow kung mananatili ka lang sa sarili mong paniniwala.
Ano?
Dapat mag-ano ka rin ng mag-explore.
Tulad nito, napakasarap.
Hmm, sarap.
Sustansya na, masarap pa.
Meron siya na masarap, pabusog pa.
Lalo na pag may ketchup, wala lang, wala lang ketchup.
Parang, hmm, ketchup. Hindi na pala kailangan ng ketchup eh.
Mm.
Ang dami na naluto. Dalawang itlog lang.
Dalawang itlog lang, ang dami nang naluto. Ano yan? Life hack. Cooking hack pala. Ito kayong malunggay. Madali lang makita na sa paligid lang yan. Kung anong, kung anong binigay sa'yo ni Lord, yun lang ang kailangan mo. Kung ano lang nasa paligid, yun lang ang kailangan mo.
Gulay. Healthy food.
Ano bang mga benefits ng
Malunggay.
malunggay? Okay, marami. Vitamin C, napalinaw ng mata, meron ito ang itlog, meron pa rin, na iba pa rin benefits yan. Nakakatalino ang itlog. May protein, pero hindi ka agad gutumin. Mm.
Marami pa yung tira namin. Oh. Ang dalawang itlog, marami lang naluto. Diba? Diba? Tapos biglang, boom! <laughs> Salpok. Parang may kanin pa pa. Par. Hindi pa pa. Ano, may kanin pa. Mapapa, isa pa talaga.
Mm.
Diba? Mm. Healthy food. Na.
Healthy na, nakakabusog pa. Bagay, bagay, bagay na bagay ito sa mga walang budget, kunti lang yung budget.
Vegetarian. Vegetarian. Vegetarian ka.
Mm.
Budget friendly.
Budget friendly. Tipid.
At masarap pa nga ni. Mm. Busog na nga ni ako. At mag-extra rice pa tayo. <laughs>
Napakasarap na ulam.
Napakuha pa nga tayo ng isa pang kanin. Ang sarap niya. Solve, solve na. Mm.
Ayos.
Solve ng tanghalian.
Yamete kudasai. Cheers. Rosa, no? Masustansya na, busog ka pa. Omelette. Uh, Hmm, ito pa kita customer.
Hanggang dito na lamang po. Goodbye. Stay healthy.